Good morning everyone! Pakita ko sa inyo yung mga tumubo nating mga seedlings. Ay, una, ito muna. Ito yung pakwan. Ang bilis lumago ng pakwan na to. Ano to eh? Ito yung mga buto-butong tinatapon lang natin dito sa likod. Ayan oh. Ayan, pakwan. Tapos nagtanim ako ng mga vegetable seeds. Ayan ang ating kamatis. Ayan ang ating kamatis. O, diba? Palalakihin ko lang ng konti yan. Tapos, itatransplant natin. Ayan ang ating kamatis. Kamatis. Dito naman ang ating mga okra. Ayan ang ating mga okra. Ayan, okra. Palalakihin ko lang ng konti. Ang bilis din nag-germinate ng mga yan. Tapos dito, alam ko, mga sili to eh. Sili. Alam ko sili ang mga yan. May mga na-transplant na akong okra. Ito, mga okra yan. Tapos, itong mga puting pots na yan, dito, tinanim ni Daddy Jun yung mga buto ng, dito namin tinanim ni Daddy Jun yung mga buto ng ano, ng Thai mango. Ito. Ayan yung Thai mango. Sana tumubo yan ng tuloy-tuloy. Kahit makailan lang tayo. <laughs> Tapos meron tayong pechay dito. Oh. Pechay. Ang liit ng pechay natin. Tapos, nagtanim din ako actually ng patatas. Patatas, patatas. May mga tanim si Daddy Jun ng mga oregano dito. Then, ano-ano pa ba yung ating mga napatubong mga... May napatubo pa ako dito eh. Alam ko patola to. Patola. Ayan oh. Patola or kalabasa. <laughs> Hindi ko sure. It's either patola to or kalabasa. Antayin na lang natin. Ayan oh. Hindi ko sure eh kung patola ba yan or kung kalabasa. Kasi pag ang kalabasa gumapang, ayan, ayan, meron ditong kalabasa. Tapos ayan yung mga okra pa oh. Mga okra. Yung mga to. Dito ko galing yung tinransplant ko na pinakita ko sa, kay, sa inyo kanina. Ayan. So ito, hindi ko sure eh kung patola ba yan or kalabasa. Pero pag patola at kalabasa, dapat malagyan sila ng balag.
So, yan ang mga bagong ano. Yan lang ang aking update for today. Ating kalamansi, oh. Daming bulaklak. So, yan lang muna, guys. Have a blessed day ahead. Bye-bye.